Hi guys! This is Yonily Linda. I-tour ko kayo dito sa aking munting tindahan. Ito. Buhay single mother kahit linggo nagtatrabaho. Ayan. Konti lang ang laman. Mm. Buhay tindera. Kahit linggo kailangan magtrabaho, di ba? Dahil tayo ay isang ulirang ina. Buhay single mother. Ayan. Walang tao kasi linggo nga, di ba? And yon ang mga konting soft drinks. Ayan. Ito. Siyempre may yelo tayo. And yan. Yan ang paninda natin. At ito naman ang pinakakusina. Ayan, budiga namin yan guys. Budiga ko. Lahat ng mga hindi nagagamit. Itong kusina, hindi ko pa nailagay ang kortina kasi naglilinis nga ako. General cleaning tayo. Ito ang dirty kitchen. Ayan. Dito ako nagluluto. So, yung kortina hindi ko pa naikabit dahil sa uh, hindi pa ako tapos maglinis, no? Ayan. Ito. Ayan, ang pinaka outside. Siyempre guys, ito yung pinakaabalahan ko araw-araw. Ayan, may siyempre may salamin para yung mga customer ay matutuwa, makikita nila kaagad kung paano sila kumain, no? Ayan. <laughs> And syempre, ayan, itong pinaka-table natin. Ayan. Kalat pa guys ha, kasi naglilinis pa ako. Thanks for watching!